Kalagitnaan pa lang ng linggo, ang masaklap, may nagkasakit at kailangan maospital. Ang tanong, handa ka na ba? Ano ang dapat nating gawin para tayo ay, ika nga, maging handa sa panahon ng sakuna? Una po ay siyempre, kailangan po natin maglaan ng pera pagdating po sa tinatawag nating mga health emergency. Ang gastusin po sa ospital ay hindi po biro, sa totoo lang. Lalo na kung malubha po ang sakit at ibang klase po ang dapat nating gastusin. Yung tinatawag nating lab test, di ba? Gamot, hospital accommodations. Naku, wag naman po umabot pa ng special procedure. Baka umabot po ng libo at daang libo po ang kailangan nating pera. That's number one. Maglaan po tayo. Number two, napakahalaga po ng tinatawag nating health insurance. Kung health insurance ng unang pupuntahan po dapat natin ay tinatawag nating PhilHealth. Dapat magkaroon po tayo ng PhilHealth. Ito po ay isang pamamaraan para po tayo maprotektahan o para tayo magkaroon ng financial security para mabawasan po ang malaking paggastos po natin pagdating sa hospital bills. Pangatlo po ay magkaroon din po tayo ng emergency fund para sa mga panahon na hindi ka na kaya magtrabaho, at least meron kang pondo na pwede kang itawid kahit hindi ka pa pumapasok sa trabaho dahil ikaw ay na-ospital at kailangan mo mag-recover. Pang-apat po, ako ay naniniwala po, prevention is better than cure. Do you agree? Kaya regular check-up po. Importante po na wag na po nating hintayin na maging malubha ang ating karamdaman bago pa tayo magpa-check up. At kung may nagsasabi naman po, eh, wala naman akong pera pang check-up, meron po naman tayong tinatawag na community clinic na pwede nating puntahan. At syempre naman, kailangan din po natin magplano. Magplano po para sa hinaharap. Isama na rin po natin sa ating monthly budget ang tinatawag na healthcare expenses. Yung pagbibili ng vitamins, di ba? Yung mga minerals na kailangan po natin para sa ating kalusugan. At syempre naman, kumain po ng tama at syempre naman, iwasan natin mga masasamang habits ng katulad ng pag-iinom, pagyoyosi, di ba? At saka yung mga pagpupuyat, eh, magdudulot sa atin ng mga karamdaman yan. Ako ay naniniwala, aanhin mo ang iyong yaman kung ikaw naman walang kalusugan. Kaya nga sa tamang pagpaplano at paghahanda, maaari natin maibsan ang ating financial burden. Lalo na pag dumating ang panahon ng karamdaman, because I do believe prevention is better than cure. Kaya po ito si Chinkee Tan, ang inyong pambansang wealth coach na nagpapaalala. Tamang karunungan, tamang disiplina ang susi sa pagyaman.